Balitang Probinsya.
At para po sa ating balita sa probinsya, hindi palalagpasin ng DSWD ang sinumang mangingikil sa mga ayuda na kanilang ipinapamahagi sa kanilang mga benepisyaryo. Ang karagdagang detalye sa report ni Christopher Tirambulo. Christopher?
Ace, naghahanda na ang Department of Social Welfare and Development sa kasong isasampa laban sa isang opisyal ng barangay na kumupit ng ayuda sa isang buntis sa Davao del Sur. Ayon kay DSWD spokesperson Assistant Secretary Eileen Dumlao, nakapagsumite na sila ng joint affidavit upang makapagsampa ng kaso laban sa isang opisyal ng barangay. Naharap ang suspect sa kasong paglabag sa Republic Act 3019 o Anti-Graft and Corrupt Practices at iba pang nararapat na kasong kriminal. Binigyan diin ng opisyal na hindi nila isinasantabi na mayroong kaparehong itong insidente, pero sa ngayon maituturing itong isolated case lamang. Ipinunto ng ahensya na ito'y magmistulang babala sa iba pang opisyal ng barangay na huwag itong pamarisan at hinikayat ng publiko na isumbong sa kanila kung mayroong mga kawani ng gobyerno ang nangingikil sa kanila upang mabigyan ng agarang aksyon. Matatandaan, naging viral sa social media ang video message ng isang buntis na benepisyaryo na binawasan ng 8,500 piso ang nakuhang 10,000 pisong tulong pinansyal mula sa Assistant Individual in Crisis Situation ng isang opisyal ng barangay. Christopher Tirambulo, Newsline.
Maraming salamat sa report na yan, Christopher.
Newsline.